So what is up and good day mga kaibigan, no? So gaano nga ba kahalaga yung pagsusukat ng mga pyesa para sa ating mga motor? So bibigyan ko kayo ng halimbawa. Gawin na lang po nating halimbawa tong sa cylinder head natin, itong ating mga valve clearance. So ito mga kaibigan, ang valve clearance na para dapat dito sa mga gantong motor ay 0.04 o kaya naman 0.05 millimeters. Pero itong sa intake niya, kasya na po yung yan, 0.08 millimeters. Kasya na po dito sa kanyang intake valves, no? Kasyang kasya na po. Ayan, 0.08 kasya na dito. Pero dapat ang sukat nito ay 0.05 millimeters lang, no? Yan, kasya na po siya. Ayan po ang patunay na kasya na siya. So yung ibang mga mekaniko, ang sinasabi nila, ang problema kasi yung mga mekaniko, yung ibang mga mekaniko, hindi ko naman po nila lahat. Ang ginagawa nila, tinatansya lang nila yung pagsusukat ng kanilang mga valve clearance, no? Kinakapa-kapa lang nila habang nag-a-adjust sila, no? So, ang sinasabi nila, batikang mekaniko na daw sila kaya hindi na nila kailangan ng feeler gauge para mag-adjust nitong mga valve clearance. Yung iba naman sinasabi nila pag gumamit daw ng feeler gauge, lagatik kaagad, no? Pero hindi po totoo yun mga kaibigan, no? Kasi kung talagang mekaniko ka, gagamit ka ng tamang panukat. Kung talagang batikang mekaniko ka, magsusukat ka ng pyesa bago ka mag-install, no? Kasi ang makina mga kaibigan, dinesign niya ng mga engineer na may mga sukat. Kung ikaw magbubuo ka ng makina, gagawa ka ng makina tapos hindi ka magsusukat, maaari na magkaroon ng problema yung makina na ginagawa mo or binubuo mo. Kaya mas maganda pa rin talaga kung ikaw ay magsusukat. Hindi mo pwedeng sabihin na dahil matanda ka na, matagal ka nang nag-aayos ng motor, magaling ka na, hindi mo na kailangang magsukat. Alam mo na yan, tansyahan ka na lang. 'Di ba? Ang problema kasi doon, ang tawag nila tansyameter. Tansyameter na lang sila, puro tansyameter, hindi sila nagsusukat. Kaya ang nangyayari, napapa-start nga nila yung motor pero hindi rin siya tumatagal. So kagaya dito sa motor na to, anong sinasabi nila? Pag push rod engine daw, normal na daw na malagatek, pero hindi. Tandaan nyo mga kaibigan, hindi po normal na lumalagatek ang mga push rod engine. As long as tama po yung pagkakaset ng pyesa nyo, hindi po yan lalagatek, hindi po yan magiging malagatek. Okay? So kagaya nito, sobra-sobra yung kanyang valve clearance. 0.05 nga lang dapat dito sa intake nito. Pero ang nilagay na valve clearance ay 0.08.
Tinansya lang ng mekaniko. So pagka ganyan, ang mangyayari, mapupudpod yung ulo ng valves mo, mapupudpod yung ulo ng valve mo at saka yung eto, yung dito, ibaba ng tappet, at pag napudpod yan, lalaki ng lalaki yung valve clearance mo. Pag lumaki ng lumaki yung valve clearance mo, ang daming sisirain yan. Sisirain yan yung ano ng motor mo, sisirain yan yung camshaft ng motor mo, sisirain tong mismong rocker arm ng motor mo, sira yung valve, sira tong tappet, sira lahat yan. Ang daming masisira dyan. Tapos lalagatik pa yung inyong makina dahil lang hindi nagsukat yung mekaniko nyo. No? Tandaan nyo, kung talagang batikang mekaniko ang gumagawa ng motor nyo, magsusukat at magsusukat yan. Hindi yan magtatansyameter. Napakamali po nung lagi nating sinasabi ng napakamali po yung sinasabi nating mga Pilipino na dahil matagal na akong gumagawa ng motor, matanda na ako, eh hindi ko na kailangan magsukat kasi pakiramdam ko pa lang, eh tama na. No, hindi yun. Mali yun mga kaibigan. As much as possible, kung talagang batikang mekaniko ka, gagamit at gagamit ka ng mga panukat. Yung iba, mambabash dyan. Alam ko, ibabash ako ng iba, sasabihin, ay hindi, ano ka pa lang, baguhan ka pa lang, bagito ka pa lang sa pagmumotor, bagito ka pa lang sa pag-aayos ng motor, kaya ano, gumagamit ka pa ng mga feeler gauge, feeler gauge. No? Ayun po yung sinasabi ng mga taong makikitid yung ulo. Sila yung mga tao na hindi nagsusukat, tapos pag nasira yung mga motor, isisisi nila dun sa pyesa na kinabit nila. Isisisi nila, sasabihin nila, replacement. Replacement lang kasi yung binili mong pyesa, kaya nasisira yung ano, kaya sira ka agad. Di ba? Kung hindi nyo ba napapansin yun mga kaibigan, yung ibang mga mekaniko, pagka meron kang back job sa kanila, ang sasabihin nila, kaya yan nasira kasi replacement lang. 'Di ba? Ayun ang kadalasang sinasabi nila. Pero ito ang tanong, bakit may mga motor na replacement yung pyesa pero ilang taon na gumagana pa rin? Kagaya ng mga motor ko, puro replacement lang naman yung kinakabit ko. Pero bakit ilang taon na hindi pa rin siya nagkakaproblema? 'Di ba? Pero yung ibang mga mekaniko karamihan, pag sinabing replacement, eh hindi daw magtatagal. Paano? Yung mga pagkakamali nila sa pagsusukat, isinisisi nila dun sa pyesa para hindi malaman nung customer na sila yung nagkamali dahil hindi sila nagsukat. So, make sure mga kaibigan na kung kayo ay magpapagawa ng mga motor, siguraduhin nyo na nagsusukat yung mekaniko nyo. No? Make sure na yung mekaniko nagsusukat, hindi yung bara-bara na lang yung gawa. Okay? So, yun lang mga kaibigan, shinare ko lang tong information na to, no? Kasi nag-a-adjust ako ngayon ng valve clearance na tong motor na to. And ayun, napansin ko nga Malaki yung valve clearance niya sa intake. Hindi tama yung sukat. Sa exhaust naman, mali rin. Kaya maya-maya i-adjust ko rin po yan, no? So make sure na tama yung mga sukat ng mga pyesa nyo, especially pagka internal parts or yung mga parts na nasa loob ng engine. So isang paalala lang po ito mga kaibigan. Maraming salamat sa panonood. Babush!